Ang napakinggan niyo po ay si PCO Usec Claire Castro. Ayan, nasa linya natin. Ayan, okay.
Via Zoom, oh, at saka syempre naririnig.
Usec Castro, Igan at Connie, magandang umaga po.
Good morning po.
Yes, good morning, Miss Connie and Igan. Good morning.
Opo, at tayo yung mag-press briefing ngayong umaga nito.
Oo, unahan nyo nga eh.
<laughs>
Naku, magtatampo yung mga yun.
Di
<laughs>
Hindi, nakamonitor naman sila eh, sina Tuesday.
ho bale, ito muna. Oo, nakamonitor.
Okay, itong pagkakatalaga bilang ombudsman ni DOJ Secretary Boying Remulla, kung matatandaan ilang araw, eh, binulgar na po ito ni Senador Imee Marcos. At may mga ilang senador na tumututol dito sa pagkakapili. Yung sa shortlist, ano po ba naging dahilan at medyo mas lumamang ano, para mapili ni Pangulong Bongbong Marcos si Secretary Remulla po? Anong nakita sa kanya?
Nakita naman, maganda naman po ang naging performance ni Secretary Boying bilang DOJ Secretary at nandun ang tiwala niya at alam naman po niya kung paano magtatrabaho ang tulad ni Secretary Boying.
Oo.
So, nandun po yung tiwala.
Okay, pero yung sa transparency call, para po dun sa ICI, nabuksan naman ito sa publiko.
Ipag-utos daw ni Pangulong Bongbong Marcos.
Oy, ang request ni dating Chief Justice Carpio na yung Associate Justice Carpio na sana ho eh ang Pangulo na ho ang manguna.
Associate Justice. At maraming nananawagan po dyan na public, igawing public yung sa ICI po, Usec Castro.
Oo. Delikado daw na hindi natin naririnig kung anong nangyayari doon.
Oo, Igan and Miss Connie, ayaw po kasing panghimasukan ng Pangulo kung ano yung magiging proseso ng ICI. Kaya nga po tinawag yung isang independent commission. Meron po itong mga, kumbaga, leader, meron po itong chairman, meron po itong mga miyembro na sila po ang dapat na mag-decide kung ano po yung klase ng procedure nila. Sa tingin natin, kung ito naman ay napapakinggan po ng ICI, sila na po ang mag-decide. At kung ano po ang makakabuti sa pagkakaroon nila at pagkonduct nila ng hearing, nasa kanila na po yun.
Mhm. At itong mga sinasabing tuloy-tuloy pa rin po no na mga panawagan ng ilang mga senador. Halimbawa, nanguna na ho dyan si Senator Cayetano na sinasabi niya dapat mag-snap elections. Ano ho ang inyong reaksyon? Ano bang sabi ng Pangulo tungkol po dyan?
Ang unang-una po kasi ang Pangulo abala po talaga sa pagtatrabaho. Nakita niyo naman po, ang dami po natin mga kababayan na kinakailangan po talagang bigyan ng ayuda, lalong-lalo na po yung mga nasalanta ng bagyo at ng lindol. So wala pong panahon ng Pangulo sa mga gitong klaseng mga panukala. At sabi nga po natin, ito ay isa lamang wishful thinking ni Senator Alan Cayetano.
Mm.
At kung ito ang kanyang personal desires, hindi naman po siguro dapat natin pag-usapan kung ano yung nais ng iisang tao.
Opo.
Mm.
Balikan ko lang kay Secretary Remulla. Pag nakikita siya at nababanggit yung issue, ang laging kadikit eh si VP Sara Duterte at mga Duterte. So, kaya din ba niya nakasuhan sina Zaldy Co at Martin Romualdez, Usec? Kung sakaling mapatunayan din na may pagkakasala dito sa mga flood control projects at insertion sa budget.
Mm.
Yan naman po ang pangako ni Ombudsman, Boying Remulla, na siya po ay magtatrabaho para sa bayan, hindi para sa isang tao, hindi para sa personal na agenda ng ibang tao.
Opo.
Siya po ay magsisilbing representasyon ng taong bayan. So magkakaroon po tayo ng tiwala sa ganyang klase ng pananalita at tignan po natin dahil yan naman po ang naging pangako ni Ombudsman Boying Remulla.
Opo. Yung panawagan ni Pangulong sinimulan ano dito sa flood control projects, mayroon ba siyang pagsisisi o nagulat ba siya sa naging resulta at mga efforts na kahit siya ay nadadamay o mga kamag-anak dito sa mga proyektong ito, Usec?
Wala po siyang pagsisisi dahil diyan po ang ginusto niya. Sabi niya, kung hindi po natin gagawin ito, kailan? Kung hindi siya magsisimula, sino magsasimula? Kaya kahit sana, sabi niya, kahit tamaan ng mga kaalyado niya, kung meron siyang kamag-anak na masasangkot dito, hindi po siya magsisisi sa ginawa niya pong pagpapaimbestiga.
Mhm.
Dahil ang Pangulo po ay para sa interes ng taong bayan, hindi para sa interes na pang-personal.
Sabi po ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales, bakit hindi daw ipa-revoke na yung passport po ni Zaldy Co kung talagang yun ang gustong talagang mangyari at mahuli?
Hindi pa po kasi pwede, hindi pa po siya fugitive. Siguro pagka may kaso na po at may warrant of arrest, maiiba mo na po ang sitwasyon.
Okay. Mm.
Kasi ngayon po, hindi pa po pwede
Aha.
Ayun, buti nalinaw.
makancel ang passport.
Mm.
Oo.
Opo, hindi pa po pwede kasi wala pa pong kaso at wala pa pong warrant of arrest and is not yet considered as fugitive at mga namang wala naman siyang nilabag sa pag-acquire niya ng passport. So kung wala pong ganitong mga dahilan, hindi pa po ito pwede mapakancel dahil ang DOJ po ang magpapakancel po ng passport sa court. So kung wala pong dahilan at walang
Opo.
Mm.
valid reason for that, madidismiss lang po yun.
Okay. Grand plan daw ito, sabi ni Senador Imee Marcos, yung pagkaka-appoint kay Secretary Boying sa Ombudsman para talagang pabagsakin si VP Sara at mga kaalyado ng Duterte.
Ombudsman.
Bakit po ba natatakot si Senator Imee Marcos sa ganitong mga klase ng pag-iisip? Eh, kung wala naman po naging kasalanan ng mga Duterte, hindi po siya dapat maging spokesperson ng mga Duterte. Eh parang lumalabas na may mga Duterte, hindi naman po yata natatakot sa mga kaso. Bakit po kaya niya pinangungunahan? So hayaan po natin tumakbo ang proseso. Kung may kaso, kasuhan. Kung walang kaso, i-dismiss ang kaso.
Oo. At yung nangyayari po ngayon na parang magulo, no? Sinasabi nila sa Senado, yung pagbitiw po sa pwesto, Senate Blue Ribbon Chair ni Senator Ping Lacson at iba pang mga usapin ng coup at maraming mga nababahala din doon eh.
Oo.
Ano ho ba ang inyo pong reaction din doon sa Malacanang?
O nararamdaman niyo ba sa palasyo na may pagtatangka din pagtakpan itong tinatakbo ng nais ni Pangulong Bongbong makulong yung mga yan?
Mm. Yan. Kasi may mga oo eh. May mga senador na mga nabanggit, hindi ba?
Oo.
May mga ganun po bang reaction din ng Pangulo na parang baka hindi na natutuntun talaga yung mga dapat na sinasabi niyang matuntun na guilty?
Depende po yan eh. Kung ano po nangyayari sa Senado, sila naman po yung may gawa niyan. Hindi naman po yan na sinasaklawan ng Pangulo. So kung ano po nangyayari sa Senado, tingin ko po eh personal na nilang trabaho po yan. At kung magkakaroon man ng palitan ng liderato, nasa sa kanila na rin po yan. Ang gusto lamang po ng Pangulo eh kung ano po ang mga priority bills, ay sana po yun ang mauna at hindi maging hadlang kung ano man po ang nangyayaring diskusyon diyan sa Senado at huwag maapektuhan ng mga priority bills na itong mga bills na to ay para naman sa taong bayan. So yun lang po naman sana, huwag maapektuhan.
May part 2 yung Kilos Protesta kontra Korupsyon. Natapos September 21, ngayon naman eh kinakasa sa November 30.
November 30. Yes.
Paano ito paghahandaan ng palasyo?
The usual po, ganun pa rin po. Katulad ng sinabi ng Pangulo, ang taong bayan po ay mayroong freedom of expression, maaari po sila magsalita at ihayag ang kanilang mga damdamin.
Mhm.
At sana lamang po ay maging maayos ang kanilang maging rally at wag sana masamahan ng mga mamasamang elementong muli dahil baka magkaroon na naman ng pang-aabuso sa mga taong hindi naman pala nila talaga kasama sa kanilang adhikain, kundi manira lang ng gobyerno.
Oo. Opo.
May mga nanghikayat din, kamakailan, sabi nga, 'di ba sa AFP, para mapalitan daw ang Pangulo, mapababa sa pwesto. At sabi niyo, Usec, meron na kayong ginagawang pag-aaral kung sino yung mga makakasuhan. May update po tayo doon?
Sa ngayon, tingnan po natin at dahil po yung mga kabataan o yung mga tao na na-involve sa pagsusunog po dito, ang update po sa akin ay may kaso po na sampa po sa Manila. So, hindi lang po natin alam kung tapos na po ang preliminary investigation or yung inquest. Hindi ko po alam, basta meron pong nasampahang kaso.
Yung sa Opo, pero yung mga sinasabing ugong-ugong na mga retired generals na nanghimok, no? Sinabi naman po na wala naman talagang naging threat, no? Pero may mga ganong paghimok. Yun din ho ba kasama sa mga imbestigahan din at kakasuhan?
Tanong po natin sa DOJ, hahanap lang po ako ng update kung ano po ang nangyari patungkol po dyan sa mga di umanong retired generals na naghimok, no, sa
Apo.
Oho.
General Brawner, Chief of AFP, na si General Brawner.
Okay.
At po natin yung update.
May napipisil na bang kapalit si Secretary Remulla, Usec?
Sa ngayon, wala pa po tayong update.
Okay.
So, <laughs> huhingi po ulit ako. Kasi medyo maaga pa po eh.
Okay.
So baka <laughs> dapat mag-isip-isip sila kung sino ba talaga yung dapat na papalit sa isang katulad ni Secretary Boying Remulla.
Oo. At, opo. Ngayong araw, kamusta po ang Pangulo? May schedule ba siya?
Meron po siyang schedule sa ngayon. Teka lang po ah.
Yung bang ano, eh,
Meron po schedule pero bandang hapon po may mga private meetings po.
Okay, oo.
Ah, okay. Ay.
Opo, alam ko sa morning, titignan ko lang po yung schedule pero meron po din morning.
Okay.
Mm.
Usec Castro, maraming salamat sa pagkakataon na makapanayam namin kayo.
Sige po, thank you, Usec.
Ingat po.
Salamat din po.
Ingat po.
Thank